Hello, magandang morning. Tayo naman ay trabaho-trabaho naman sa ating kabahayan. Ito, magtutupi ng sandamakmak ng tupiin. Ito yung nilabhan ko kahapon. Kahapon pa ito natuyo. Ngayon naman ay aking tutupiin. Ganyan tayo mga nanay. Ang dami nating trabaho sa bahay, diba? Kaya tiis-tiis, yan talaga ang ating papel sa buhay. Sabi nga ay tayo ay katulong sa bahay. <laughs> Katulong na walang sweldo. Pero okay lang kasi basta tayo ay sama-sama sa bahay. Talagang nagtatrabaho tayo araw-araw. Dito na lang natin ubusin ang ating panahon sa bahay. Pag naman may lakad, siyempre, lakad. Ganun lang. Magandang morning ng Monday. Guys, patupi-tupi, palaba-laba, palinis-linis ng bahay. Pero hindi pa ako nakalinis ng bahay, nagsaing pa lang ako. Aga pa naman eh. Sabi ko nga, hindi na nga ako mag-ano, hindi, sabi ko nga, hindi na ako gagawa ng content. Pero sayang din naman, ano, gawin na lang natin libangan. Sayang din naman ang panahon, nakatigil lang naman tayo. Nakatigil sa bahay o nagtatrabaho sa bahay. Gawin na lang natin content yan kahit na ano pa man yan. Gawin na lang natin yung content. At hindi ko alam kung anong oras na. Maghugas ka man ng plato, maghugas ka man ng, maglaba ka man, lampaso. Gawin na lang natin content yan kasi sa totoo lang hirap mag-isip ng content, kung ano yung content natin. Dito lang naman tayo sa bahay, hindi tayo masyadong naalis. Paikot-ikot lang yan sa bahay. Ano man ang ating ginagawa, content na yan. Magluto, maglaba, maglinis, matulog, <laughs> magpahinga, magtupi, ayan. Ayan, ayan, guys. Ano guys, dito naman kasi sa bahay, hindi ka maiinip, ano. Mas nakakainip, para sa akin, mas nakakainip pa yung lalabas ka ng bahay tapos, halimbawa, pupunta ka ng mall, magwi-window shopping ka lang. Eh, siyempre, mapapabili ka, eh, kung daw wala ka namang sapat na dala para ipamili, mas nakakalungkot, mas nakakabagot. Umuwi ka na lang sa bahay matulog.
Maglinis ka na lang ng bahay, maglaba, yun. Mas maigi pa kaysa yung lalabas. Sa bagay, kanya-kanya lang naman yan ng hilig eh. Meron kasing tao na basta yung makapunta sa mall, magpapalamig, window shopping. Ako, kasi gusto ko pag may nakita ako, bibilhin ko. Eh, wala naman akong ganun. Nung araw yun. Ngayon, wala na. <laughs> Hindi na ganun. Kasi may kaunting negosyo, may trabaho, siyempre may income. Sa ngayon sa hirap, medyo pag tumanda-tanda ka na ay gusto mo magpirmi ka na lang sa bahay. Saka yung iba, iba na yung lakas ng araw kaysa ngayon. Nung araw kasi, yung edad na ano, medyo bata-bata pa, kaya mo pa ang lahat. Masasabi mong kaya mo pa lahat na magtrabaho ka para kumita ka ng pera. Nakakapagtrabaho ka ng mula umaga hanggang gabi, tuloy-tuloy yan. Magpahinga ka lang, yung magpapahinga ka man, yung kakain ka lang, kaunting oras lang. Kasi dati talaga, hard worker talaga ako nun. Talagang kung hindi sa mga company, negosyo naman. Ganun ako. Ngayon, natigil lang ako ng pandemic. Ayun, napirmi sa bahay. Walang sweldo, pero nabibigyan ako ng mga bata. Yun lang. Saan pala yung salamin ko? Ayan po, ilang oras na ba ako? Naka-4 na minuto pala. Bye-bye na. <laughs> Kwento-kwento lang. Konting content lang.